Quality po naman, oh. Bala yan po, sa episode na ito po na may ano, uh, harvest po tayo ng ating sili panigang. Oh, yan. Ito na po, oh. Patriot. Oh. Alagang ano po yan, alagang dilig. Mm. Mamaya po ay sa kamatis. Malalaki lang po ang ating harvest. Mm. Natatamaan din ng sakit tayo. Anthracnose. Sa malayo po natin tatapon ko.
Bale doon po naman tayo sa kamatis. Ah, susunod po naman natin, ah, siling tinari. Ang dami rin, no. Ah, kasi parang nalalanta po ay. Oh. Yan po naman sa gabi, nabawi. Oh, sa gabi. Pagka tayo nalusong ng bukid, tinitingnan ko talagang bumabawi siya. Magaganda. Yang upo po naman, oh. Kisig din. Sili tinari, ano mura po ng parmigit nito ngayon, sixty. sixty pesos lang po per kilo. Tuyot na tuyot. Kahit, kahit diligan po ba. Bale yan po, sa kamatis naman tayo, oh. Tapos ito po pala yung ating pipino. Hmm. Lalaki na. Ito po yung panguna natin na pipino. Aw ay. Yan po ang gusto ng pipino, yung green na green. Oh. Maya. Yan po, bali isang sachet. Iba pa po yung isa natin, yung dalawa natin lata na pipino. Yan, medyo makakarami-rami po tayo ng harvest ngayon dito. Gawa po na tayo may deliver. Oh. Baka po makakuha tayo ng isang puno sa timba. Hmm.
Mm-hmm. Parang apektado din po ng init. Eh, sa bagay may lilim po yan dito sa sitawan. Oh. Ang lakas talaga ng epekto ng init. Mm. Ito po ang class one. No? Dapat po ay medyo lagihay para hindi po gaanong ano, ma-overwrite po ba pagdating sa pamilihan. Ang dami na rin. Mm. Grabe ang lakas ng ano eh. Tuyot. Bali yun nga po ang sabi ko po sa inyo, kumbaga itong atin ay may patubig pa. Paano po pa po kaya yung wala? Oh. Ay talaga siguro mas matindi po. Mm.
Bali, ano po pala, kumbaga, kung maniniwala po kayo sa sasabihin ko, ay ano, ito po yung experience ko ano. Pagka nagtagmahal po ang gulay, napakahirap mag-alaga. Pangit po. Oo, pangit ang kinalalabsan ng pananim. Pag po tagmahal, oo, yan po ang inyong tatandaan. Kumbaga mapapansin ninyo, aba, pagkapangit-pangit naman ang iyong pananim ay. Yan po ang time na siguro pag minsan kung pangit at tagmura, di napabayaan. Pero yun po yung karaniwang lalabas talaga sa kahinatnan. Napakahirap mag-alaga pag tagmahal. Nariyan ang maninira. Kakaunti po ba nagiging good? Oh. Ayan, ito na po ang tamang-tama. Ito pong ganito pwede na rin harvestin. Kung tutuusin, ito po ay ano. Bali, ito po ay nagiging madilaw pagka nahinog. Hindi katulad ng ganito na mapula. Ayun, oh. Ano, chuchu, manganlong ikaw ba? <laughs> Oh, ito po. Dami, oh. Mabulo po yung ano, kamatis o kaya na ano nabla. Hmm. Ano, chuchu? Ha? <laughs> Init ano? Pagod ka rin ah. Aba. Pahinga muna, pahinga. Oh, sige. <laughs> Hingal, inom, hayo. May inom ka dun na sa timba, dali. Hayo. Hingal ka ah. Papahamag. Bah, napo na binti mo. Katatakbo, ang likod mo ay. Hingal na hingal ka pati. Hayo na, inom. Oo, hayo, uwi. <laughs> Pala, may balat sa dila, ano. Ang patingin dila mo. May balat, ang laki oh. Tingin daw, tingin daw. May balat oh. Itim. Ay na. Hmm.
Naghihingal din pa oh. Si Acho. Hmm. Dali. Pagod kayo ano, katatakbo ninyo ay. Ah, lahat ay hingal. Sobrang tindi po naman ang init ay. Hmm. Ayo, inom kayo doon. Hingal oh. <laughs> Yan, ito po ang kasarapan na harvest. Lapit mo maghati ang timba. Halos mapuno na po ang isang timba. Ito po dito lang sa isang tuloy at saka bali dalawang plat. Dito po naman tayo sa kabila. Palit timba na tayo. Bali ang tanim po natin, ito yung isang tray na kamatis. Hindi pa po namumunga yung marami. Apektado, apektado rin po kami ng init kahit nag-iinulan. Ibig ko sabihin ay oh, bagsak siya oh.
Sayang. Ah, ang bunga. Kapal po ng bunga oh. Kamatis, puro kamatis po yan. Oh. Ah. Langkay, langkay. Bali po ang harvest natin. Oh. Santibat kalahati po na kamatis. Tapos ito siguro mga isang kilo. Quality po naman oh. Kinis. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. No? Dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Yan, bale kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.